Alam mo ba, ang pag-aalaga ng mga manok sa free-range system ay maraming kagandahan para sa manok, magsasaka, at maging sa mga consumer. Narito ang mga pangunahing benepisyo ng free-range na pagpapalaki ng manok. Bago iyon, memory verse of the day natin sa araw na ito ay makikita sa Santiago 4 versikulo 13 hanggang 15. Mas mahigit, sa halip, dapat ninyong sabihin, kung loloobin ng Panginoon, mabubuhay kami at gagawin namin ito o iyon. Paliwanag, hindi natin hawak ang kinabukasan, kaya't dapat tayong magplano ng may kababaang loob at may pagsandig sa kalooban ng Diyos. Kagandahan ng free-range na manok. Isa, mas malusog na manok, nakakagalaw ng malaya, kaya mas malakas ang resistensya at hindi sakitin. Nakakapili sila ng natural na pagkain tulad ng damo, insekto, at buto. Mas mababa ang stress kumpara sa mga nakakulong na manok. Dalawa, mas malasa at malinis ang karne. Ayon sa mga consumer at chefs, ang free-range chicken ay may mas malinamnam na karne, hindi masyadong mamantika, mas organic ang lasa dahil sa natural na diet ng manok. Tatlo, mas natural at sustainable. Eco-friendly dahil hindi umaasa sa factory-style feeds at kulungan. Nakakatulong sa pest control at natural fertilization ng lupa dahil sa dumi ng manok. 4. Mas mataas ang halaga sa merkado. Ang free-range chicken ay kadalasang mas mahal ang presyo sa merkado. May label na organic o natural, kaya in demand sa mga health-conscious na mamimili. 5. Mas madaling alagaan sa maliit na puhunan. Hindi kailangan ng mamahaling kulungan o feeds. Pwedeng alagaan sa likod bahay, palayan, o bakuran. Kumakain ng kitchen scraps, damo, at insekto, kaya mas tipid. 6. Mas maayos ang ugali ng manok. Hindi agresibo, mas kalmado at cooperative. Nagkakaroon sila ng natural behavior gaya ng paghuhukay, pagkutkot ng lupa, at paghahanap ng pagkain. Pangpito, mas malusog na itlog. Kung layer type ang manok, ang free-range eggs ay kadalasang mas dilaw o orange ang pula. Mas masustansya, may mataas na omega-3, vitamin A, at E. Mas matibay ang shell dahil mas natural ang diet. Mga paalala. Kailangang ligtas ang lugar para sa manok, proteksyon mula sa aso, ahas, at iba pang predator. Dapat may bahay o silungan tuwing gabi o tag-ulan. Panatilihing malinis ang kapaligiran para makaiwas sa sakit tulad ng coccidiosis. Conclusion. Ang free-range na pagpapalaki ng manok ay mas natural, mas malusog, at mas kapaki-pakinabang, hindi lang para sa magsasaka kundi pati sa kalikasan at kalusugan. Kung nagustuhan mo ang video, paki-like.